Parang ka naman, in-invite ka doon?
Ni, oo, biglaan. Kay ulaga ka.
Si ano, Ate Genevieve, parang nag-reels siya, ano?
Maya't maya nga post eh.
Kaya nga eh. Abot-abot eh. Natuto eh. Ano?
At saka ayaw ko ng ganun kadamay. Ano, ipopost mo yung thank you ganito.
Thank you.
Si Jacqueline nagaya na rin.
Oo. Si Jacqueline din.
Hindi, tinatanggal ko sound nito.
Kaya nga.
Sabi ko nga,
Alisin mo muna yelo niyan. Tapos huhugasan. Yung water jug.
nagganyan.
Bumaba yung igat yan.
Ha?
Oh?
Kailan? Oh?
<laughs> Nagsasaing.
Dati ako, hindi ako nagsasaing.
<laughs> Wala yung asawa mo eh.
Ako ngayon ang tigasaing eh. Wala kaming ano eh. Wala kaming boy. <laughs> Wala, hapdian tiyan eh.
<laughs> Nagawa kaming kaloong. Lalagyan ko na lang to ng ano. Ako, sila naman, mayat maya.
Oh, limasin na yan, limasin.
Thank you na sa nagbigay ng ganito. Ano?
Pa-star din yan.
Star, star. Sa akin nga, mayroon na akong star sa Pusang Gala. Di ko ginaganon.
Yan, ba't labo pa rin yan?
Mas labo. Eh, pwede na dyan. Maluluto rin yan. Para ako naglalaro laang din.
May naman yan eh.
Yan nga, kukulo yan. Mamatay mikrobyo niyan.
Hawakan natin eh.
Oo nga. Saan ka nakaalam na wasa? Wala <laughs> nawasa na walang chlorine.
Sabi niya, sabi na ano na.
<laughs> Dito, nakasanayan namin na nawasa ang tawag.
Ano, dito sa gilid, nalabas.